Magandang umaga, aking kaibigan. Ngayon, sa pagsisimula ng bagong araw na ito, nais kong anyayahan ka sa isang sandali ng panalangin. Sama-sama nating isuko ang ating paglalakbay sa Diyos at alalahanin na Siya ay kasama natin sa bawat hakbang ng daan. Panginoon, sa pagbubukas ng aming mga mata ngayong umaga, kinikilala namin ang iyong kabutihan at ang iyong palagiang presensya. Salamat sa pagbibigay sa amin ng panibagong araw, sa pagpapanibago ng aming lakas at sa paglalakad na kasama namin. Naway madama namin ang iyong kamay na gumagabay sa amin mula sa mga unang sandali ng araw na ito. Mahal na Ama, nais naming magpasalamat sa iyo. Salamat sa buhay, sa hininga sa aming mga baga at sa bawat pagkakataong idudulot sa amin ng araw na ito. Salamat sa araw na sumisikat at sa pangakong ang iyong liwanag din ang nagbibigay liwanag sa aming landas. Panginoon, kahit hindi lahat ng bagay sa buhay namin ay perpekto, pinili naming simulan ang araw na ito ng may pasasalamat. Salamat sa mga biyayang natanggap na namin at sa mga darating pa. Naway manatiling bukas ang aming mga puso upang madama ang iyong kabutihan sa bawat detalye. Ama, alam namin na ang buhay ay isang paglalakbay na puno ng mga hamon at kawalan ng katiyakan. Ngunit tiwala kami na hindi kami lumalakad ng mag-isa. Ikaw ang Diyos na nangunguna sa amin, naghahanda ng daan, at gayon din ang Diyos na lumalakad sa tabi namin, na umaalalay sa amin sa bawat hakbang. Panginoon, sa oras ng pag-aalinlangan o takot, ipaalala mo sa amin na Ikaw ang aming kanlungan at lakas. Kapag nahaharap tayo sa mahihirap na desisyon, bigyan tayo ng karunungan. Kapag ang bigat ng araw ay tila sobra na, tulungan mo kaming magpahinga sa iyo at alalahanin na Ikaw ang aming lakas. Naway harapin namin ang bawat hamon bilang isang pagkakataon na lumago at magtiwala sa iyo nang higit na punuin ang aming mga puso ng lakas ng loob at pananampalataya, batid na ang bawat hakbang na aming ginagawa ay ginagabayan ng iyong mapagmahal na kamay. Panginoon, sa araw na ito nais naming ibigay sa iyo ang lahat ng mayroon kami at lahat ng mayroon kami. Ang ating mga plano, ating mga pangarap, at maging ang ating mga alalahanin.
Alam namin na mas alam mo ang daan kaysa sa amin at perpekto ang iyong plano para sa amin. Naway makahanay kami sa iyong kalooban, Ama. Naway matuto kaming magtiwala ng higit at mas kaunting kontrolin. Tulungan kaming magpahinga sa katiyakan na sa iyong takdang panahon, ang lahat ng bagay ay ganap na nahuhulog sa lugar. Mahal na Ama, sa pagsisimula namin sa araw na ito, hinihiling namin na ang iyong kapayapaan ay mapuno ang aming mga puso at ang iyong presensya ay madama sa bawat sandali. Naway lumakad kami ng may kagalakan, pag-asa at pagtitiwala batid na ikaw ay isang tapat na Diyos. Salamat, Panginoon, na hindi kami nag-iisa. Ikaw ang aming gabay, aming tagapagtanggol at aming pinakadakilang kaibigan. Naway, ang bawat hakbang namin ngayon ay maging refleksyon ng iyong biyaya sa aming buhay. Nagpapasalamat kami sa iyong patuloy na presensya at hinihiling namin na lagi kaming maging matulungin sa iyong mga aksyon. Sa pangalan ni Jesus kami ay nagdarasal at nagtitiwala sa araw na ito. Amen.